Malungkot ang ating habi. Di nakating ni wifey.
Tulog Papa Eds, wala si Wifey.
Eh, yung singsing, patingin daw.
Uy!
Nice.
<laughs> Ayan, kasama naman niya yung singsing.
Sana okay lang siya.
Oo, sana okay lang siya. Ayan mga kalingap, bali ngayon samahan niyo ako manood dito kay Kalingap Norman na talaga namang talagang hype na hype. <laughs> Napaka-energetic na vlogger. <laughs> Bali ito yung ano, yung bago magsimula yung kanilang reunion, yung Kalingap reunion, di ba? Ito medyo nakakalungkot dahil ang ating Papa Eds talaga namang sobrang lungkot. Pero bago tayo malungkot, tara, panoorin natin si Kalingap Norman para pampasaya rin, <laughs> pampawala rin ng stress. O, di ba? Talagang intro pa lang energetic na. <laughs> Pampagana na, di ba? Bagay sa kanya yung ano, bagay sa kanya yung intro niya sa karakter niya sa pagbablog.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw ay papunta tayo sa event na Kuya Val at tingnan niyo naman ang pormahan ko guys, napakaangas. <laughs> Hey, hey, hindi ka. Hi ka muna sa vlog ko.
Hi.
Hi.
Hi sa vlog. Hello.
Teka, kilala kita.
Ah.
Ikaw sa
Yes, ako ay street, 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 street.
Ayos ah.
<laughs>
Ito, pormahan natin ngayon. Napakaangas.
Napaka.
Yung buhok niya kasi. <laughs>
Hello,
Hi, hi Mr. Principal.
<laughs>
Hi Mr. Principal.
Ah, why? Ay, kuno na.
Wow, si Kalingap Rab.
Napakaangas.
Mikos, mikos.
Pogi.
Mikos, mikos.
Uy, Ruben! Ruben! Pakita ka sa vlog ko, Ruben!
Ruben. <laughs>
Oh, pakaangas!
I love you, baby.
Hey! Hey! Isang A nga dyan!
Wey, eh.
Hello mga insan!
<laughs>
Hey!
Anong outfit ato? Ha?
Outfit check!
Aray!
Outfit check!
Yes. <laughs>
Hey! Hey!
Laugh trip, eh, no?
Napakaganda ng buhok natin, guys! Outfit check!
Wow, si Kuya Nico.
Grabe, grabe na nga style na si ano, Norman.
Grabe. Yan, maganda.
<laughs> Nakakatawa talaga to si Norman. Bale sa mga hindi pa pala nakakilala kay Norman, isa si Norman sa mga natulungan ni Kalingap Rab. Kung natatandaan nyo, di ba? Nabulag siya. Okay naman yung mata niya, pero dahil sa trabaho niya siguro, basta may pangyaring gano'n na nabulag siya. Ayan, pinagaling siya or pinagamot siya ni Kalingap Rab. Tapos ngayon, isa na sa mga, <laughs> itsura, isa sa mga K-boys na laging kasama ni Kalingap Rab. <laughs>
Hawiin mo, hawiin mo, hawiin mo, hawiin mo. Hawiin mo.
<laughs> Talaga naman.
Happy check. Kailangan maging komportable tayo sa mga bagay-bagay. Kahit na, hey, hi vlog!
<laughs>
I'm vlogging!
<laughs> Diba ganyan pala talaga siya kakwela, kasayang tao.
<laughs> I'm vloggers!
Pero nung natagpuan siya ng kalingap dahil bulag siya, parang nabago yung pagkatao niya. Siguro nung hindi pa siya bulag talagang ganyan na siya, 'di ba, makwela. Pero nung nabulag siya, naging malungkutin siya, tapos lagi lang siya dun sa duyan. Tapos ngayon kahit papaano dahil bumalik na yung paningin niya. Okay, di ba? Thank you kay Kalingap Rab at syempre kay Kuya Val.
Grabe naman yan, insan naka-white.
Ano yan? Wow!
Wow!
Wow! Outfit check!
Eh.
Eh!
<laughs>
Parang hindi ka Pilipino.
I love
<laughs> Amerikano.
you. Ako maniningil na.
Eh!
For the vlogs. <chuckles>
Guys.
Ito guys, mag-picture muna tayo.
Diba kung ganyan yung mga kasama mo, no?
Dali, dali.
Lahat may camera.
<laughs> Ah, sige. Grabe, ang sarap maging sikat. Eh!
Hey!
Ang sarap na maging sikat. <chuckles>
Harap ka normal doon.
Geng, geng!
Hey! 1, 2, 3, geng, geng!
Geng, geng!
Mga ilang ano lang makikita natin may ngipin na to si Norman.
Hi, guys!
<chuckles>
Hi to my vlog! Hi kayo!
Sabay, sabay.
Di ba nakakatuwa?
Hello guys!
Dito, tingin, tingin, tingin! Hey!
Hey!
Hey, hey, hey!
Sakto baga. Ha? Sakto. Sakto baga?
Hey!
Outfit check.
Napakaangas!
Nakuha ko.
<laughs>
Dapat may ulit, may ulit. Meron ba niyan
<chuckles>
Ikot-ikot pa ulo.
Ano dapat yung hairstyle ko?
Ah, ayos man.
Oh, si Kuya Nico.
Ano
Geng, geng. Eh! <laughs> Guys, ano dito guys, saka sakin. Diyan. Titingnan natin mamaya kung ano kasuotan niya.
Wow. Asan na si Papa Eds? Di lumalabas. Malungkot. Siguro nandiyan sa loob si Papa Eds sa loob ng sasakyan niya, no? Malungkot.
Dito tayo masakay para makita natin kasuotan ni Kuya Eds mamaya. Sabay, dito tayo sa saway, guys. Dito.
Guys, pinagtatawanan ako.
Pelikula yung bumabangon sa kabaong.
Alin?
Outfit check! Wow! Hey, hey! Man yan. Oh, come on! Grabe ka talaga.
Ah, pakalupit mo, Norman.
Kasi Kalampitos mananalo mamaya. Oo, oh.
Oy, Mr. Principal! <laughs> Wow!
<laughs>
Parang may barabangkaan sa paa.
Kasi nga 'di ba nung ano, nung sinauna dapat ang suot nila.
<laughs> Barabangkaan.
Barbangkaan. <laughs>
<laughs> Oy, Mister! Hey! Picture mo na, sir.
Hey, hey!
Hi to my vlog, sir. Hi to my vlog.
Ay, grabe.
Pahawi nga, sir, nitong guhit ko.
Ay, grabe.
Medyo tagilid eh.
Hey!
<laughs>
Ano nasa kanya, no? Ano nasa kanya, Yoyo?
'Di pinansin. <laughs>
Ano nasa kanya? Ano nasa kanya?
Parang katulad nito.
Ano may barabangkaan?
Ay, mas maganda yung kay Kalampits. Ano? Mas maganda yun sa'yo. Kasi nag-aanap kami ng ganyan.
Wala.
Hirapan kami.
Wala kay Mano. Eh! Ay, grabe! Hey!
Akala ko si Papa Joms.
Oh, eh, grabe si Mayor.
Hey, hi to my vlog! Eh! Ang ganda.
Si Mayor, si Mayor.
Ano masabi mo sa bago kong hairstyle, bro?
Guys, guys,
Angas, bro! Apakaangas!
<laughs>
Ay, may madam!
Parang walang kapaguran, eh, 'no?
Hey!
<laughs>
Ano masabi mo, Ate Pia, sa kasuotan ko?
Ay, ang ganda!
Yung hairstyle ko.
Ayun, yung buhok mo, ang ganda!
Ah, natatakot na ako eh. Ah, bakit? Kasi yung si Muti ko, hindi ko alam kung buhay pa.
Pati si Ate Pia nakikisakay na lang din, eh. <laughs>
<laughs>
Baka buhay pa naman. <laughs>
Sana buhay pa. Ha?
Ah.
Dala ako dito ng ano, puritin na. Uy.
Lahat may camera, eh, 'no?
Gwapo na pala si Boss Rado 1980s eh.
Wow. Wow, outfit check.
Mas gwapo pa ngayon. Hey! Hey! Ah.
Hey.
Outfit check. Patuloy ka dun. Yung ano ata.
Pogi.
Ay, Isang salado na.
<laughs> Pogi, <chuckles> Kalingap Rab. <chuckles>
Go, guys.
Outfit check.
Yes, jumper.
<laughs> Yan sana yung sasabihin ko kanina, magkapares tayo.
<chuckles>
Sarap press tayo.
Oo.
Handa si Ate Jackie, ano daw suot?
Uy, napapa-eds natin, malungkot nga. Hmm. <laughs> Kawawa naman ang Papa Eds natin, walang Vheancy ngayong okasyon.
Uy, nakasuot ka na, kuya?
Oo. Yung ano, yung mga prutas.
Oo.
Talabat, tat, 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 talabat.
Ayos. Grabe. Yan lang ba din?
Relax, ano? Ha? Relax.
Ganda ng sasakyan ni Papa Eds, ah.
Kulay relax.
Simple lang yung suot ni Papa Eds.
Grabe! Nice Kuya Eds. Oh, grabe yung mga porma ko, Eds.
Simple lang.
Ay, grabe. Yan guys, Kuya Eds. Ang ganda ng ulap din ng pula.
Simula na, pagdating namin, nagsimula na sila. Ito naman yun?
Kaya siguro nung ano, nung nag-speech yung magpipinsan, si Kalingap Edu, hindi siya nagsalita, no? Siguro malungkot ang ating Papa Eds, <laughs> hindi na lang siya nagsalita. <laughs> Wow.
Uy, Kuya James, grabe, napakaangas.
<laughs>
<laughs>
Okay, ito po, dito natin malalaman kung talagang gaano tayo kasolid sa Team Kalingap. Yeah! Dito natin masusubukan yan.
Carla.
Dito natin masusubukan yan.
Wow. Ang cute ni Baby Rabay, oh. <laughs> Yung itsura niya, oh, no? Ang cute.
Okay, isa pa, isa pa. Isa pa daw, isa pa daw. Okay.
Wow. Ganda naman talaga. Ang cute naman ni Papa Joms. <laughs> Mga nakapila yan para sa pagkain. <laughs> <laughs>
Eh!
Wow, Papa Dan.
Napakaangas! Napakaangas!
Dito na ating Papa Eds. Diba, kita pa lang sa mukha pa lang, oh, lungkot-lungkot na.
Malungkot ang ating habi. Di nakating ni wifey. <laughs> Ay, sakit. Ayan, malungkot siya. Wala tayong magagawa dyan.
Sa tulo ni Papa Eds, <laughs> wala si YP.
Eh, yung singsing, patingin daw.
Uy! <laughs> Ayan, kasama naman niya yung singsing.
Nice.
Sana okay lang siya.
Oo, sana okay lang siya. Tama.
Sana okay lang siya.
Okay lang.
<laughs> Sana okay lang siya. Ayan, maglaro ka na lang dyan, Papa Eds, para medyo wala-wala yung ano, lungkot. <laughs> <laughs>
Malungkot, malungkot.
Ano, Team Karepa?
Malungkot.
Malungkot.
Yan, pakita po, pakita.
Walang ka-partner.
May sakit.
May sakit.
May sakit.
Grabe, uso talaga ang sakit ngayon, ano?
Si Fred Mirador, sila Teacher N, si Gandang Emmy. Nakita ko po sa harap. Yan.
Naging photographer na siya.
Grabe guys, picture taking ng buong Kibus. Grabe dami namin. Wala lang tayong shot pero sobrang dami talaga yun, oh.
Parang hindi masyadong nakikiano si ano 'no, si Edu. Naglalaro na lang siya sa cellphone. Malungkot ang ating Edu. <laughs> Kuya Jens.
Nakakaawang Kuya Eds. Grabe. Grabe guys ang pinagdadaanan ng isang to.
<laughs> Nilalaro na nga lang 'yon, naglalaro na lang ng cellphone.
Mag-isa ang naglulungkot.
<laughs>
<laughs> Nilibang mo na lang sarili mo guys.
Nilibang ko na lang sarili ko, guys. Wala dito yung kaligayahan ko.
Wala yung kaligayahan mo dito. Wala tayong magagawa
<laughs> Ano daw?
guys.
Wala dito yung kaligayahan ko.
Wala yung
<laughs> Narinig niyo ba? Sabi ni Papa Eds, wala dito yung kaligayahan ko.
Lang sarili ko, guys.
Nilibang mo na lang sarili mo guys.
Wala dito yung kaligayahan ko.
Wala yung kaligayahan mo dito.
<laughs>
Wala tayong magagawa dyan. Nagkasakit pala eh.
Oo, guys.
Laro-laro na lang.
Ay nako, nagkakasayahan kami din nagpipicturan. Nag-alis ka kagad pagkatapos ng picturan.
Ay, ganun talaga. Wala ako sa mood, guys.
Yan talaga. Angit. Ganun talaga, ang buhay. Ato guys, so nag-email na lang si Kuya Eds.
Kaya na lang ako.
<laughs>
Wala eh.
Naglabas na sa loob ng ano.
Ako sama ng loob ko.
Dinaan na lang sa laro.
Dito ko na lang ibubuhos lahat.
Sa loob ng Kuya Eds guys.
Dito ko na lang nililibang ang sarili ko. Ay, grabe.
<laughs> Okey lang yan Papa Eds.
Kawawa naman si Kuya Eds guys.
Hindi naman. Hindi yan kawawa si Papa Eds.
Kuya JP, <coughs> malungkot daw interview mo kasi wala pala si YP.
Nako.
Kaya pala siya malungkot.
Kaya ako, malungkot talaga.
Ayun na yun.
<laughs>
Nadamay pa si Kuya JP sa kalungkutan ng Kuya Eds.
Damay pa ako sa kalungkutan ni Papa Eds. Siyempre, love-love ko yan ay.
Oo nga eh.
Yes.
Ay.
Oh, 'di ba talaga namang mga maki-EDCY din talaga 'to si Kuya JP, 'di ba? Si Norman, si JJ, sino pa ba? <laughs>
Bihira.
Sabi kawawa naman si Kuya Eds. Ayun, nag-email lang daw siya.
<chuckles>
Papahangin na lang ako dito.
Oo, pahangin na lang.
Para medyo makalimot-limutan yung lungkot 'no?
Pahangin. Ilalabas yung...
Yan, naglaro na lang ang ating Papa Eds para maibsan yung lungkot. Yun na lang yung ginawa niya.
Ano yan? Sama ng loob? O ano yan?
<laughs> May sama ng loob, ano.
Wala naman.
Lalabas na ako ng ano.
Lungkot.
Pagod.
Ang pagod.
Ah, yun.
Pagod lang pala.
Hmm.
Para maklaro ba? Kasi baka mamaya Papa Eds, eh, oh,
Oo. Iba yung lalabas mo.
<laughs>
baka <laughs>
<laughs> Iba ang lalabas. Kaya pala bigla naglabas eh. Guys, picture taking original.
Yan, picture picture daw.
Ayan po.
<laughs>
Look heads.
'Di ba 'pag si Kalingap Rab talaga yung nag-ano, talagang bilis ni Kalingap Edu, 'di ba? Talaga namang napakamasunurin, napakabait ni Edu, 'di ba? Kung ano man yung rules ng Kalingap talaga sumusunod siya. Kahit pinsan pa siya ni Kalingap Rab, pamangkin siya ni Kuya Val, talagang sumusunod siya sa rules. Kaya kung alam niyo yung nababiral ngayon, 'di ba, yung kanyang beneficiary na medyo matigas ang ulo, ayan. Sana is matuto na. Kasi nakakahiya naman kay Papa Eds, 'di ba? Kung si Edu nga na pinsan na pinsan, sumusunod sa rules, sana sumunod din siya. Pero sabi nga ni Kuya Val, wala namang masamang maging vlogger ang mga beneficiary, pero bibitawan na sila ng kalingap, ganun talaga, 'di ba? Kasi kapag once na kumikita ka na, hindi ka na beneficiary kasi may kakayahan ka na anuhan, sustentuhan ng sarili mo, 'di ba? Eh, si Carla naman kasi kahit papano is may basbas ni Kalingap Rab, 'di ba? Kauna-unahang angels na binasbasan ni Kalingap Rab si Carla na magkaroon ng vlog. Dapat si ano yun eh, si Erica, kaya lang ayun nawala. Kaya si Carla yung kauna-unahang angels na talaga namang binasbasan ni Kalingap Rab. Siguro unti-unti kahit papano, kapag maayos na yung kita ni Carla, kapag talagang kumikita na siya, baka bitawan na rin siya ni Kalingap Rab, di ba? Ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ganun din naman talaga papunta yung mga angels. Kapag, syempre hindi naman permanent or hindi naman pangmatagalan talaga ang kanilang mga sponsor. Kailangan may mga bago at bago silang matutulungan sila Kalingap Rab, di ba? Kaya sana yung mga tulong na natatanggap ng angels is huwag nilang sayangin, di ba? Okay, thank you.